Baba ha? ta. Baba selamat tidur. tak babat ha? ta. tak babat. Babat la. Kau hobok nama kau. Bobo pun kasumi oi. Hmm, babo puput. Dou tiao puput. Baba. Babata. Muk babat, babat, ha? babat ma. Magbabat, ha? Magbabat gani Babat, ha? No, no cry. Bum-bum ta tapos babat, ha? Babat, ha? Hindi na. na water ang eyes. ala na water ang eyes. Wala na water ang eyes. Hindi, ang nose na water. babat, pede babat, babat nak, tak, tak babat, ta? ta susu mak babat man, babat tak, tak go go tara. babat gani. Ini mega ini. Oh, boy, ya Babat na mami. Babat mami. Babat Kazumi Zumi. Hah? Ini na water yang na water yang air. Ah, babat senap No, no, babat. Ta, babat ta. <laughs> no more? No more na. Babat na ta. Babar na ta, pag-uman. You know? Ano close eyes. Ano? oh. Wala na water. Wala na water. Babat na ta. Parni? Parni? Nakita ay po pong. Ay, pong pong! Tara na gani. Babat na ta. Babat ah. Ay, oy. Magbabat gamay. Ay, no more? Sige, ang nose na babos. Sige, na babos ang nose. Sige, na ba babos? Eh, dirty ang nose. No more? No more? Ito, babat sa ta. Ay, oy! Babat sa? Magbabos-babos sa dito sa babat. Magbabos ang tapos. Ano, anak? Ta? Magbabos-babos sa baba. Ta? Ta? It's baba time! It's baba time! No. Uy! May babos ang nose! Ah. okay O, ah, ne babos! Yee! Dirty ang nose. Tara, babat na ta. Ito Ito Babay na, babay na. Magbabat nami Babay na. Babay na, babay.